Ito. From ano? Saan kayo galing, ma'am?
From Pangasinan po.
Pangasinan. Ang problema niya ay
Sciatica.
sciatica.
Sa L4, L5 daw po, sabi ni Dr. Ferrer sa Villaflor, Doc. Kasi, oh, kasi pina...
Ah, hindi, ang sciatica, ma'am, ito yon sa mula sa puwet pababa.
Opo.
Sa L4, L5, may problema rin kayo?
Opo, kasi doon sa lumabas sa ano, sa yung QB, L4, L5, dito na-explain ko yon.
Hmm.
Nung ano,
Ano daw ang meron? Slip disc?
yung may ugat daw na ano, naiipit.
Ah, tama yan, slip disc.
Oo, may ugat na.
So, bukod po dito sa sumasakit dito sa legs nyo, sa gilid, meron din po dito sa lower back.
Opo, 'pag nag-ano na dito, halimbawa tatayo ako ng mga ilang minuto, bababa na dito sa buttocks ko, tapos pupunta na dito, tapos para nang kinukuryente yung talampakan ko po.
Opo. Mm. Okay. Sige. Ready na po kayo?
Opo.
Ah, sige. Patong niyo po dito. Hawakan niyo po ito. Hawakan niyo po ito. Mm. Yun pong problema niya dito sa tuhod, sa sciatica, tsaka sa likod, dito po galing. Sa kaliwang tuhod. Tayo po kayo ngayon. Ay, hindi. Okay. Kabila na po.
Opo! Diyos ko!
Hmm. Solve. Oh, problem solved, ma'am.
Opo! Diyos ko, Lord.
Pahinga po kayo, ma'am. Okay lang. Masakit po ba?
Opo, dito.
<laughs> Kasi pag may problema po, masakit. Pag walang problema, kahit ano po ang pindot na gawin ko, hindi masakit.
Ay, ganun po.
Ah, ganun po. Kasi nung na-damage po kayo, may nalisya po ng mga tendons and ligaments dyan.
Ay, Diyos.
So pag i-correct natin, syempre may pain po yun. Ano?
Ay, thank you, Lord.
Pero tayo po kayo ngayon, ma'am. Tingnan nyo kung may masakit pa. Ah.
Parang, <laughs> ito na nga yung sinasabi, sir.
Parang ngiting ano. Ang tawag namin dyan, ngiting wagas.
Ganyan nga.
<laughs> Ngiting wagas.
Sabi nga nila magic. <laughs> Di ba? Sabi ko, kaya,
Ah, lakad po kayo. Tingnan nyo kung may pain pa. Ah.
<laughs> parang na ano, parang naman.
Parang na magic.
Opo.
Ah. So wala nang masakit. O, di tapos na po tayo.
Wala na po. Dito lang sa ano ko.
Makakauwi na po kayo ulit ng Pangasinan.
Hindi ba?
<laughs>
<laughs> Yun na nga, ito na yung parang magic, sir. Oh.
Ano yan?
Oo, sabi ko nga, Lord, Thank you, thank you, Lord.
Awa ng Diyos sa inyo yan. Kasi nung nagpunta ka dito, nanalangin ka, di ba?
Yes, totoo yan.
Ayun. E di, sinagot yung panalangin niyo po, ano?
Sabi ko, ano, opo, sabi ko, sir, ano, hanapin ko, hahanapin si Sir Maning Gomez.
Mm.
Ito ng kasagutan, sabi ko, sir. Kaya yun.
Ang Panginoon ang nagpapagaling, ma'am, eh.
Opo.
Na?
Kaya,
Yung pakikipag-usap mo sa Diyos, kung maayos ang iyong pakikipag-usap, pakikinggan ka dun sa hiling mo, na?
mm, opo. Sir, siguro, sir, ano, meron pa akong isang problem.
Ganon yun. Oh, hindi pa tayo tapos. Nag-uumpisa pa lang po tayo.
Oo, kaya nga, kaya nga.
<laughs>
Mamaya i-confirm ko lahat, sir, para,
Ano ba yon? Solved na po ba kayo doon?
oh, kwan pa.
Magpapaalam na kayo.
Ay, hindi pa, hindi pa po, hindi pa ako magpapaalam.
Tayo kayo. Dito, dito. Sandali, sandali.
<laughs>
Tingkayat po kayo, ma'am. <clears throat> Tiptoe, tiptoe. Yan, Lord. Ihiwalay niyo po konti pa niyo. Yan. Medyo may pain ito, ah. Bali, pag mouth balance ka, hawak ka sa balikat.
Ah, sige po. <laughs> Okay, Lord!
Okay.
<laughs> Okay, Diyos ko, Lord!
Ayan.
Opo, opo.
Okay, Lord.
Oh, okay.
Wala na po eh. Ano na po tayo?
Oh, pahinga muna.
June 12 na po.
Okay lang po.
Opo.
Oh, kaya-kaya. Oh, isa na lang, isa na lang, isa na lang.
Yes po.
Oh, tingkayad ulit. Tingkayad.
Wala na rin po. Fully booked na po kami ng
Oh, Diyos ko, Lord.
Oh, sige. Oh, pahinga muna.
Oh. Oh.
Upo kayo. Yan.
Thank you, Lord.
4 and 11 po na ano natin.
Diyos ko, Lord. Yes.
Every Sunday, puno na po.
Okay na, 100% na yan.
Ang kasunod po, 18 na po.
Hmm.
Ah,
Okay, ayos na.
Kung gusto niyo po sa 12, 12 po walang pasok, holiday po.
Ayos na, ayos na. Oh, pahinga muna. Oh, recover na.
Opo, ano po yun eh, Independence Day.
ay,
Oh, igalaw-galaw niyo po yung paa niyo para mawala yung pain.
Opo. Opo.
Ah.
Wala po sir, ano
Ang masakit na lang po dyan, ma'am, yung pinindot ko, yung tuhod mo.
Opo, yun lang po ang talagang masakit dito. Hindi na nag-aano.
Ah, sige nga, ilakad mo nga po.
June 12 po.
Sige.
Check nyo rin po para sigurado po kayo. Ano po yan, holiday.
Ayan, nawawala yung sakit ng yung pinindot ninyo po.
Oh, actually, seconds lang po yun. Pag inilakad niyo po yun, seconds lang, mawawala na po eh.
Sige, ano.
So, wala na. Eh, yung dating masakit dito sa balakang mo, sa L4, L5,
Opo.
Dito lang po sa Aparri. Taga saan po ba sila?
Ah, dito parang mayroon pa na, parang siguro na, parang pain na parang bumababa nagaganyan.
ano po yun? Meron po tayong tinatawag na residual pain. Siguro, 2 to 3 days.
Matatanggal na po.
Ah, si Ate Lisa.
I-observe niyo. Tapos yung mga manhid-manhid dyan, siguro 1 to 2 weeks.
Si Ate Lisa.
Ah, okay, sige. Oh, sige po.
Observation, ano?
Wala
Don't worry na may ganon. Kasi dati namang meron yan eh.
Yes, kaya nga magto-2 years na ngayon ito, Dok.
<laughs> Kumbaga ano lang yon, tira. Opo, tira-tira lang po yon, tira-tira.
Mm.
Pero eventually mawawala din naman po.
Okey, okey
Just in case na halimbawa after 2 weeks, meron pa rin, balik kayo dito sa akin, kailangan po natin uli ng adjustment.
Okey, sige po. Okey,
No, pero kung after 2 weeks wala na, hindi na po natin kailangan magkita.
Hindi na po. Okey, sige doktor.
Okay? O, ganon.
Okey, thank you.
Saan niyo po ba dinala na yan?
Alin po?
Saan na kayo nagpagamot?
Ano, kay Dr. Ferrer dito sa ano, sa Villaflor.
Ano yon? Cairo? O Ah, ortho.
Ah, ortho.
Okay.
Ortho. Tapos nag-ano ako, nag-under ako ng therapy sa Active Life. Tapos dito naka 2 times po.
Nakailan kayo?
Pero after one day, babalik na naman. Parang ano, ire-relieve lang niya yung ano ko.
Oo. Alam niyo kung bakit? Kasi masakit ang balakang mo, masakit yung sciatic nerve mo.
Mm.
Ang pinagmulan po nun, tuhod.
I see.
Oo, di ba? Sumasakit itong kanan mo.
Opo.
Ano po yung una nating inayos? Di ba yung kaliwa?
Yes, kaliwa.
O, doon galing. Hangga't hindi mo nakokorek yun, pabalik-balik po yung problema.
Ah, sir talaga.
Fix the root cause, not the symptoms.
Oo, kaya nga.
Yung masakit, symptoms lang yon.
Ah, gano'n, galing.
Ganun po.
Kaya nga Dok, nung napanood kita di after one week sabi ko sa mga anak ko, siyempre nasa ano sila, siya ang hahanapin ko mga anak kasi nakita ko walang ano, wala silang ginagamit na machine, wala silang ginagamit na medicine na ano 'yan.
Wala.
So, lahat ng kay Doc ay kay sir sabi ko napanood ko lahat. Kaya yung nakuha niyong si retired na parang military yung ano, napanood ko yun, sciatica sabi niya sa akin yun, sabi ko nga yun, Dok.
Opo, opo, opo. Hmm. Oo. Nung ma-damage kasi kayo ma'am, mabilis lang yan eh. Nagkamali lang kayo ng kilos o galaw o buhat.
No, talagang ano, nung pandemic talagang naisaltek ko na opo, naisaltek pero hindi pa naman ano agad, ngayon lang nung ano lang last August ng the other years, ano na, hindi na ako makatayo, parang ganito, tatayo ako ng matagal, wala na, hindi na, hinihingal na ako, parang ang sakit na pababa na hanggang
Mm. Ah, nadisgrasya kayo. Ah, okay. Oo. Nung ma-damage kayo ma'am, mabilis lang yan eh. Kasi nadisgrasya ka, di ba?
opo.
May nalisya lang ng mga ligaments and tendons and muscles dyan. Ngayon, pag kinorek natin yan, mabilis lang din po.
Ah, mm.
Kaya lang, may pain din. Ganon. So, parang ganon lang.
<chuckles> Ang galing-galing kaya nga.
Nung ma-damage ka, may pain. Nung ibabalik natin, may pain din.
Oo, pero okey at least yung pain na yun hindi yung kagaya nung nararamdaman ko.
So, yun lang naman po yan. Not all pains are bad, no? There are pains that are beneficial, no?
Ah, mm.
Not all pains are bad.
Ang grabe kaya yun nga, kaya sabi ko din
Oo. Lalo na pumunta ka dito, nanalangin ka, eh, ang Panginoon ang nagpapagaling eh.
mm.
Ay di, Kung maayos kayong mag-usap na dalawa, pagagalingin ka niya, na?
Opo. Opo. Kaya nga, kaya sabi ko kay ano, kay ma'am, talagang makulit na talaga ako.
Mm.
Sabi ko, nag-start na kaya. Nung naano ko sa Dao, "Ma'am, pwede bang pasingit sa Dao?"
Mm.
<laughs> Sabi ko kay ma'am.
Oo. Oh, kaya yung misis ko ano, na-stress dahil sa kagaya mo na makulit yata.
Na-stress nga. <laughs> Oo, pero worth it naman, Dok, na ano, yung kakulitan ko, no, at least.
<laughs> Oh, kasi kami madaling araw pa lang po may tumatawag na.
Ah, ako naman, hindi ko
Tapos 1:00, 2:00 may tumatawag na rin sa minsan gusto video call pa, eh, natutulog na po kami, eh, nakikipag-video call pa.
<laughs> Hindi, ang ginawa ko na lang kay ma'am, yun na lang, tumawag ako sa cellphone niya, yun.
Ah, sige, that's it.
Para at least, okay, tapos.
<chuckles>